Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen K. Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Lihim na sinusundan ang kanilang grupo ng dalawang nilalang. Simula pa doon sa kaloob-looban ng bayan, sinusundan na at minanmanan ang mga ito. Pulido din ng mga usal, puder at mga sabulag ang dalawang ito, kaya hindi agad napapansin ng grupo nila ni Botyok ang kanilang ginagawang pagsunod. Batid din ng dalawang iyon na hindi pangkaraniwan ang kakayahan ng kanilang grupo dahil agaran nilang napatay ng ganon kabilis ang mga malalakas na mga aswang na saltik doon sa may sagingan. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nang tuluyan naman na makabalik doon sa gilid ng kakahuyan sina Botyok, agad na lumabas na doon sa mga kariton sina Nonoy at nagtatago agad ang mga ito doon sa loob ng mga bahay na nakahanda na para sa kanila. Wika din agad nitong si Lolo Baston kay Botyok. Dodong Botyok, mukhang may mga presensyang nakasunod sa atin simula pa doon sa bukana ng pasukan ng bayan ng Gamura. Sa tingin ko, mayroon ng lihim na sumusunod sa ating grupo kanina pa. Sagot naman agad nitong si Botyok.
Ganon din ang aking nararamdaman, Lolo Baston. Ngayong hapon, susubukan namin na manmanan ang buong paligid ng bayan na ito at susubukan din namin kung patuloy pa rin na susundan kami ng mga kakatuwang mga presensya. Masama ang hinala ko sa mga ito. Kanina ko pa nararamdaman din ang kanilang presensya, ngunit hindi ko maintindihan dahil bigla-bigla na lamang na maglalaho ang mga ito. Kailangan na maunahan namin ang mga ito bago pa makagawa ang mga ito ng mga hindi kaya-ayang bagay sa ating grupo. Uunahan na namin sa pagpatay ang mga ito, Lolo Baston. Pagkatapos ng kanilang usapan, agad nang umalis na sina Botyok, kasama niya itong si Lito at ang kanyang tatlong mga kapatid na sina Buno, Abu at Akiko. Pinili nitong si Botyok na isama ang kanyang dalawang kapatid dahil mga bata pa ang mga ito at walang maghihinala doon sa kambal. Isinama din ng mga ito itong si Lito dahil kabisado nito ang paikot-ikot ng bayan na iyon, maliban lamang doon sa pinakakuta ng mga saltik. Agad nang naglalakad ang mga ito at nang makatawid na ang mga ito doon sa mga sagingan, dito nila naramdamang muli ang mga presensyang naramdaman nila kanina. Kaya wikang paanas nitong si Botyok doon kay Lito at sa kanyang mga kapatid. Buno, Kuya Lito, mukhang sinusundan na naman tayo ng mga nilalang. Bantayan at manmanan ninyo ang buong paligid. Kilatisin ninyo ang bawat taong makasalubong natin at makakasabay. Doon sa mga kalye, maraming mga umaaligid na doon na mga nilalang. Agad na napapansin itong si Botyok ang mga nilalang ng mga dyablo at ang iilan doon sa mga sinasabi nitong si Lito na masasamang tao at mga kriminal. Agad na wika nitong si Lito doon kay Botyok. Botyok, mukhang kailangan natin na umiba ng daan. Delikado ang kalyeng ito. Delikado ang daanan na binabagtas natin ngayon. Sumang-ayon naman agad itong si Botyok. Hindi sa natatakot ang mga ito doon sa mga kriminal na nagkalat doon sa unahan at doon sa paligid, kundi umiwas muna ang mga ito sa gulo para hindi agad mailantad ang kanilang tunay na pagkakilanlan. Agad na lumiko ang mga ito doon sa isang kalye at doon na dumaan ang mga ito papunta doon sa kabilang kalye. Ngunit doon sa kalyeng pinapasukan ng mga ito, nasipat nila ang anim na mga kalalakihan na parang nag-aabang doon sa daraanan.
Napamura itong si Botyok dahil sa tingin ng binatilyong sundalo, mukhang mapapasabak sila sa mga ito. Mukhang nagkamali ang mga ito ng kalyeng dinadaanan. Batid agad ni Botyok na mga kriminal din ang mga ito at mukhang sakto ang kanilang pagdaan. Wika nitong si Botyok doon sa kanyang mga kapatid. Abo, Akiko, hanggat maaari, huwag kayong gumawa ng mga pag-atake kung walang abiso galing sa akin at ng Kuya Buno ninyo. Kung madadaan natin sa usapan ang mga ito, gagawin natin. Kilala mo ba ang mga ito, Kuya Lito? Namukhaan ko lamang ang mga ito, Dudong Botyok. Ngunit hindi ko masyadong kilala ang mga ito at mukhang mga baguhan pa lamang ang mga ito dito sa lugar ng Gamura. Kaya makalipas ang ilang mga minuto, nakayuko na dumaan ang mga ito doon sa tapat ng mga kalalakihan. Tahimik lamang din ang mga ito at pinalagpas ang kanilang grupo. Kinakabahan na itong si Lito dahil batid niya talaga na halang ang mga kaluluwa ng mga ito. Ngunit biglang napalingon ang mga ito nang biglang hawakan ng dalawang lalaki itong si Akiko at Abo. Kaya napatawag na ang mga ito kay Botyok at Buno. Agad naman na pumihit itong si Botyok at tinitigan ng makahulugan ang dalawang kambal. Ehehehe, mukhang baguhan kayo sa lugar na ito. Magkaroon naman sana kayo ng kaunting respeto. Nakakatiyak kaming mga tao din kayo, hindi ba? Bakit kaya napunta kayo sa lugar na ito? Ano naman kaya ang mga kasalanan ninyo at nagtatago din kayo sa lugar na ito? <laughs> At may kasama pa kayong mga batang paslit. Agad na nanggigigil itong si Buno, ngunit hinawakan ni Botyok ang balikat ng kanyang kapatid. Wikang paanas nitong si Botyok. Huwag muna, Buno. Magtimpi ka muna. Ngunit itong si Botyok mismo, nagpigil na lamang din ito dahil pakiwari nitong si Botyok sarap ng patumbahin ang mga ito. Ngunit bago pa kumprontahin ni Botyok ang mga ito, biglang may naaninag na mga anino ang mga ito. Naggaling doon naman sa kabilang bahagi ng kalye. Napatigil ang namumuong tensyon sa pagitan ng mga ito at napalingon doon sa dalawang naglalakad papalapit sa kanila. Wika naman agad ng isa sa mga ito nang tuluyang makalapit ang mga ito sa kanila.
Nagkakamali kayo ng binangga. Hindi mga ordinaryong bata ang mga iyan, mga kaibigan. Ngunit mukhang kailangan na namin na mangialam, Dudong Botyok. Batid kong mayroon kayong misyon sa lugar na ito. At pareho lamang ang ating ipinunta sa lugar na ito. Kami na muna ang bahala sa mga pipitsugin na ito. Kailangan na namin na mangialam. Tutal, mga kriminal naman ang mga ito at nagtatago lamang dito sa isla ng Pulo. Kami na ang bahala sa mga ito, Dudong Botyok, at tumuloy na kayo. Kakausapin lamang namin kayo mamaya doon sa kinaroroonan ninyong mga bahay. Napatitig itong si Botyok sa mukha ng dalawa. Kinikilala ito ni Botyok at pagkatapos makalipas ang ilang mga sandali, napagtanto niyang ang dalawang ito ay ang kabilang sa grupong misyonaryo na kumikilos din doon sa kanilang isla. Hindi agad nakikilala nitong si Botyok ang mga ito dahil mahahaba na ang buhok ng dalawa na lagpas na sa kanilang balikat. Punan pa sa kasuotan ng mga ito na parang mga maton sa kalye. Kuya Hidalgo, Kuya Abner, kayo pala. Pasensya na, hindi ko agad nakikilala kayong dalawa. Walang anuman, Dudong Botyok. Ang lalaki na ng mga kapatid mo. Ngunit sa ngayon, hindi ang lugar na ito ang tamang pag-usapan natin ang mga bagay na ito at magkamustahan. Tumuloy na kayo. Tulad ng aking sinasabi kanina, kami na ang bahala sa mga ito. Sa sinasabing iyon nitong si Abner, wikang sabad naman agad ng isa doon sa anim na mga kalalakihan. Abay, may mga basurang nangialam pa. Ito ang gusto ko sa lugar na ito. Hindi ako mababagot. <laughs> Agad na binitiwan ng mga ito ang kambal na sina Akiko at Abo at pagkatapos pinalibutan nila ang dalawa na sina Hidalgo at Abner. Muling wika naman ng isa. Dahil sa ginawa ninyo, kamatayan ang nararapat na parusa sa inyong dalawa. <laughs> Ang anim na kalalakihan na ito ay galing pa doon sa isla ng Walog. Bukod sa mga krimen na ginawa ng mga ito doon sa isla, huling ginawang kasamaan ng mga ito na nagiging dahilan para tugisin na talaga sila ng mga pulis doon sa isla ay ang ginawa nilang panggagahasa doon sa dalawang dalagita na nadadaanan lamang nila doon sa kalsada.
Kaya nagpasya ang mga ito na makiusap sa mga aswang na saltik na dito na sila magtatago pansamantala. Kaya ngayon, nandirito ang mga ito. Tulad ng sinasabi nitong si Lito, baguhan pa ang mga ito dahil wala pang isang buwan ang kanilang pagtira dito sa lugar ng Gamora. Ilang sandali pa, biglang umatake na ang dalawa doon sa mga kriminal, kina Abner at Hidalgo. Samantalang sina Botyok, bago pa mayroong mga makakakita doon na iba pang mga nilalang, agad nang lumabas na mga ito doon sa dulo ng kalye para makapag-imbestiga ang mga ito doon sa kuta ng mga aswang ng saltik. Ngayon, sa isip nitong si Botyok, mukhang mas malaki ngayon ang kanilang paniniwala na magtatagumpay ang mga ito sa kanilang misyon dahil nadagdagan na naman kasi ang kanilang grupo. Matagal nang nagiging mangangatay ang grupo ng misyonaryo kahit na hindi na masyadong aktibo ang grupong misyonaryo doon sa kanilang isla bilang grupo, ngunit aktibo pa rin ang mga ito bilang individual. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Abner at Hidalgo, wika nitong si Abner doon sa kanyang matalik na kaibigan, kailangan natin na tapusin agad ang mga ito, Hidalgo. Baka may mga makakakita pa sa atin na mga aswang. Mga kriminal pa rin ang mga ito at kailangan ng mawala sa mundo ang mga masasamang tao na tulad sa mga kriminal na ito. Kailangan na hindi na natin bubuhayin pa ang mga ito at hindi na makapagpatuloy pa ang mga ito sa kanilang kasamaan at nang pagbayaran na din ng mga ito ang kanilang mga kasalanan. Nang makalapit na ang dalawa doon sa mga kalaban, agad na umaangil itong si Abner at ipinapakita ang kanyang matatalas na mga pangil. Agad na hinablot nitong si Abner ang isa doon sa mga kriminal at itinapon ng walang kahirap-hirap ang katawan ng lalaki doon sa pader. At agad naman na hinugot nitong si Hidalgo ang itak nitong daladala at pagkatapos sinalubong ng mga pagtaga ang isa pang kriminal na agaran na tinamaan ito sa may liig na agad na kumalas din ang ulo ng kriminal galing sa kanyang katawan. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, napatay na agad ng dalawa ang dalawa doon sa mga kriminal na labis na ikinagulantang ng mga kasamahan ng mga ito. Ngayon, napagtanto na ng mga kriminal na hindi mga ordinaryong nilalang ang dalawang kaharap. Napatigil ang mga ito sa kanilang pag-usad at paglapit doon sa dalawa kay Abner at Hidalgo, at nagdadalawang isip na ang mga ito ngayon sa kanilang binabalak. Napapamura na din ang dalawa doon sa mga ito. Wika pa ng isa doon sa mga kriminal. Mukhang kailangan natin na lumayo sa mga ito. Wala tayong kalaban-laban sa mga halimaw na ito. Ngunit hindi na hinayaan pa ng dalawang misyonaryo na makalayo ang mga ito. Agad na umaatungal itong si Abner at napakabilis na inaatake ang mga kalabang nilalang at kinatay ang mga ito. Ganon din ang ginawa nitong si Hidalgo. Agad na pinagtataga ang mga ito na sa loob lamang ng ilang mga minuto, agad nang napatay na nila ni Hidalgo at Abner ang lahat ng mga kriminal. Pagkatapos naglaho din agad doon na parang bula ang dalawa. Ang grupo naman nila ni Botyok, nagpapatuloy ang mga ito hanggang sa makarating ang mga ito doon sa mismong kuta ng mga aswang na saltik. Mas marami na ang mga nagbabantay doon at mga umaaligid na mga aswang. Nagpasya sina Botyok na huwag nang masyadong lumapit pa ang mga ito doon sa mismong kuta ng mga aswang. Mga kubo ang kanilang nakikita doon sa unahan at ilang mga gusali na nasa dalawa hanggang tatlong palapag. Balak nila ni Botyok sa paparating at pagsapit ng gabi, simulan na nila ang kanilang pag-atake sa kuta ng mga ito. Inutusan na lamang nitong si Botyok ang kasamahang si Lito na pagsabihan na agad ang mga bihag at alipin ng mga aswang ng mga tao na sa pagsapit ng gabi magtago ang mga ito at huwag lumabas ng basta-basta para hindi madamay ang mga ito sa kanilang gagawin na pag-atake sa mga aswang. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nang bumalik na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga bahay doon sa gilid ng mga kakahuyan. At makalipas din ang ilang sandali, pagdating ng mga ito, agad na nagpatawag ng pulong itong si Botyok. Tinawagan na din ito ang grupo nila ni Arid na kailangan ng humanda ng mga ito dahil pagsapit ng dilim, atakihin na nila ang kuta ng mga saltik. Lumipas naman ang ilang mga minuto, dumating na din doon ang dalawa na sina Hidalgo at Abner. Gulat na gulat din ang mga kasamahan nitong si Botyok, lalo na ang mga pare, na pagtanto nila na hindi lamang pala ang kanilang grupo ang gumagalaw sa isla ng Pulo, kundi marami pa palang nandirito na katulad din nila ang misyon ng mga ito. Wika nitong si Botyok matapos na maipakilala ang dalawa doon sa kanyang mga kasamahan.
Kuya Hidalgo, Kuya Abner, ngayong gabi na ang aming binabalak para atakihin na ang mga aswang na saltik. Kailangan na ubusin na ang lahat ng mga ito at hindi lamang mga aswang na saltik, pati na ang lahat ng mga kriminal na nagtatago dito sa bayan at ang mga dyablo. Wika din itong si Abner. Mas maganda kung ganun, Dodong Botyok. Kami na ang bahala sa mga dyablo at iba pang mga kriminal na mangingialam sa gagawing pag-atake ninyo. Samantalang ang grupo naman nila ni Lito nagsimulang mag-iikot na ang mga ito doon sa bayan para abisuhan na ang mga taong bihag at alipin ng mga aswang na mga saltik tungkol sa paalala at bilin ni Botyok sa mga ito na kailangan nilang magtago at kung makahanap ang mga ito ng magandang pagkakataon, kailangan nilang makatakas agad at makalabas ng bayan ng Gamora. Sa mga sandaling iyon, nagpaalam na din sina Hidalgo at Abner kay Botyok at sa lahat ng mga kasamahan ng mga binatilyong sundalo. Ayon itong si Abner, kapag magsisimula ng umatake na ang mga ito doon sa kuta ng mga aswang, saka na lamang sila magpapakita at tumulong. Pagsapit ng gabi, naghahanda na ang kanilang grupo para sa kanilang binabalak ngayong gabi. Balak ng kanilang grupo na gamitin pa rin ang mga kariton at magkunwaring magtitinda ng mga gulay at mga prutas ang mga ito. Bahala na kung may mga sisita sa kanila. Ilang sandali pa nang makapaghanda na ang mga ito. Siyang dating naman doon nitong si Lito at agad na sinabi ng grupo nila ni Lito doon sa grupo nila ni Botyok na kakaunti lamang ang kanilang nakumbinsi at naniniwala sa kanilang mga pinagsasabi. Ang ilan sa mga ito talagang tuluyan ng kumampi doon sa mga aswang. Wika naman itong si Botyok. Wala na tayong magagawa pa sa mga bagay na iyan, Kuya Lito. Iwasan na lamang natin ang mga ito sa abot ng aming makakaya. Inutusan din nitong si Botyok sina Lito na ihanda na ng mga ito ang kanilang mga kagamitan para kung sakaling magtatagumpay agad ang mga ito sa kanilang misyon, agad na makakaalis ang mga ito dito sa bayan ng Gamora at tuluyan ng makabalik ang mga ito doon sa kanilang isla. Agad nang kumilos na mga ito. Sina Botyok, nagtutulak na ang mga ito ng kariton. Tatlong mga kariton pa rin ang dala ng mga ito na mayroong mga gulay at prutas na kunwaring ititinda ng kanilang grupo.
Samantalang ang grupo naman nila ni Nonoy, sakay ang mga ito ng sasakyan na balsa na puno din ng mga gulay at prutas. Ngunit sa loob nito, nandoon ang kanyang grupo nagtatago. Ang gagawin ng mga ito, papalibutan nila ang kuta mismo ng mga aswang na saltik. Papasok naman mismo doon sa pasukan ng bayan ang grupo nila ni Arid para sila na mismo ang aatake doon sa mga dyablo at iba pang mga nilalang na nandoon. Inaabisuhan na lamang ni Botyok ang grupo nila ni Arid na mag-iingat ang mga ito doon sa dalawang katao. Baka kasi mapagkamalan pa nilang mga kalaban ang dalawang misyonaryo na sina Hidalgo at Abner. Habang papunta na mga ito doon sa sentro ng bayan, nasisipat nila ni Botyok ang ilan doon sa mga tao na nadadaanan nila. At habang papasok ang mga ito doon sa sentro ng lugar ng bayan, napansin na din nila ang pagsunod at pag-aligid ng mga aswang na saltik. Wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan. Hayaan na lamang natin ang mga ito na sumunod at aligid sa atin, Buno. Lolo Baston, baka lalong maghihinala pa ang mga ito kapag kumprontahin pa natin. Sa mga sandaling iyon, kumilos na din ang grupo nila ni Arid. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, nahirapan ang mga ito sa presensya ng mga angkar na nandoon sa paligid ng pasukan ng bayan. Para kasing nahulaan ng mga nilalang na ito ang kanilang binabalak at plano. Nagpalipad-lipad ang mga ito doon sa paligid ng pasukan ng bayan na parang nagbabantay. Kaya ang ginawa ng kanilang grupo, umiba ng daan ang mga ito. At imbis na doon sa pasukan ng bayan dumaan ang kanilang grupo, napilitan sina Arid na doon na dumaan sa mga talahiban at kailangan nilang daanan ang mga nagbabantay doon sa isang gusali. Kaya inutusan na nitong si Arid itong si Bituin na gumawa na ito ng mga usal. Samantalang sina Duroy, Nimpa, Arid at Jumong ang mismong aatake doon sa mga nilalang na nagbabantay. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang narating ang grupo nila ni Botyok doon sa kabilang bahagi ng kuta ng mga aswang na saltik. Samantalang ang grupo naman nila ni Nonoy doon naman nakapwesto doon sa kabilang bahagi ng kuta ng mga aswang. Wika nitong si Botyok. Buno, ganun pa rin ang ating gagawin. Agad natin na biglain at gulatin ang mga ito. Atakihin natin agad ang mga ito habang wala pang kalam-alam ang mga ito sa ating presensya. Wala akong pakialam kung gaano pa kadami ang kanilang bilang. Ang mahalaga, mabawasan agad natin ang mga ito.
Sa mga sandaling iyon, umaaligid na din doon sa paligid ng kuta ng mga saltik sina Hidalgo at Abner. Binabantayan na ng mga ito ang umaligid din doon sa sentro ng lugar. Nasipat na kasi ng dalawang misyonaryo ang grupo nila ni Botyok na umaligid na doon sa paligid ng kuta ng mga aswang na saltik at batid ng dalawa na anumang sandali lamang magsisimulang umatake na ang mga ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nagtutulak na naman muli ang tatlo sa kanilang mga kariton. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, papasok na ang mga ito doon sa kuta ng mga saltik. Handang-handa na ang grupo nila ni Botyok sa magiging bakbakan at magaganap na labanan. Ngunit nang makapasok na ang mga iyon, biglang may lumapit sa kanila na walong mga aswang na saltik at agad silang hinarang. Wika ng isa doon sa mga aswang. At saan naman kayo papunta? Ipinagbabawal na sa mga tao ang lugar na ito. Narinig nilang umaangil na ang mga aswang. Muling wika pa ng isa. Hmm. Mukhang nakakaamoy ako ng kakaiba sa mga ito.